Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Wow. <laughs> Patayo.
Gusto mo ng lumpia, Dad? Ayaw mo?
Ba't kinuha?
Kala ko ayaw mo ng lumpia.
<laughs>
Gusto mo pansit?
Ah.
Gusto ko.
Naku. Ah, tubig na lang. Pabira. Makapagtubig na nga lang.
Number one, A. Number two, B. Number three, A. Number four, C.
Ba?
Number five, B.
Aba.
Number six, B. Give them back to the owners.
Aba.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Wow. Sarap naman yan. Nako. Delikado pala. Pag inaraw-araw. Nagkita na naman sila ng ex niya. Nako boy, ginagawa mo dyan.
Nico? Nico?
Ay, yeah, oh.
Anong ginagawa dyan? Ba't mo kinakawa dyan?
Hindi, kasi naiwan ko yung susi sa loob ng kotse. Eh, bagong bili ko nga palang kotse to.
Hmm.
Ah, may kotse ka na? Sa'yo? Bago?
Oo naman, kaya nga sabi ko sa'yo, dapat binalikan mo ako eh.
Ba.
Ah, hindi. Okay lang. Nakakatakot ka din kasi.
Hindi naman, minsan ko lang naman nagagawa yung mga dati. Nagbago na ako.
Hmm. Eh, kasi tinan mo hanggang ngayon, ganyan ka pa din. Hindi ka pa rin nagbabago.
Bakit?
Sinungaling ka pa.
Bakit naman?
Eh, akin yan eh.
Ay, Diyos ko, sa'yo ba to?
Hindi ko. Oo.
Kaya ate pala.
Kaya naman, pang ilang beses na kita nabibiktima. Alam mo, totoo lang, mas masarap na kasing kumuha ng kotse. Minsan, nandyan na yung bag, yung laptop, yung cellphone. Eh, pati nagka-order kasi ng black na kotse sa akin yung customer ko eh.
Hmm.
Eh, hayaan mo, hindi ko na lang, iba na lang kukunin ko. Pasensya ka na.
Mag-ingat ka. Baka matokhang ka na niyan.
Hindi, kahit naman mataba ako, mabilis akong tumakbo. Hindi nila ako nahuhuli.
Hmm. Siya, sige, una na ako. Ingat ka, ha?
Oo, pasensya ka na ha.
Ayos ah. Eh. Aba. Maparaan din to si ate ah. Kaso, kalimutan patayin yung <laughs> flash niya. No, tanggal. <clears throat> Ala ka, ano yan? Ay, lako. Ito ang tawa? Ayan, naigayan na.
Mahal, hubarin mo na yung damit ko.
Ah, kapag si misis ang may kailangan.
Mahal, hubarin mo na yung damit ko.
Ano ba? Huwag ngayon, pagod ako.
Hubarin mo na yung damit ko.
Kung ikaw na lang pala maghubad.
Bukas na, bukas na. Sige.
Sinabi nang hubarin mo na yung damit ko eh.
Iba naman tong babae na to eh. Sinabi ng bukas na eh.
Ay!
Pag siya nangihiram sa akin eh, no?
<laughs> Suot niya pala kasi.
Alam mo, di babalik.
Yun pala yun.
P O V, Pag M T P to quiz.
Naiingayin ako ah. Di ako makapag-review ah.
Wait for it.
<laughs> Tumahimik lahat. Ah. Yun lang. Di nila alam kung sino yung sumigaw.
Kapatid, bago ako mamatay, may gusto lang ako sa'yo akong aminin. Kumupit nga pala ako ng isang libo.
Ba?
Pinambili kong may tigrin.
Kumupit?
Alam ko naman yun. Kaya nga kita nilason eh.
Kaya pala. Ba? Ba? Galing naman. <laughs> Ay, isa. Ang hirap talaga intindihin ng mundo.
Mm?
Mm. Ay, nako.
Má nó nào bỏ cây kỳ cục đi chạy.
Nako, baka patibong yan.
Tốt dữ, anh hùng dữ.
May pananakot.
Dọn dẹp chỗ khác kìa.
Wala naman. <laughs> Loko-loko.
Cây thiệt chứ.
Nilipat niya lang. Ah, hindi niya lang tinabi. <laughs> May kaibigan kang mahina.
Amoy putok yung katabi mo.
<laughs> Kinabasa na.
Man,
<laughs>
pag napatawa mo ako, bibili mo ako Red Horse.
Wow. Wala pa. Tumatawa na. Matik na yung Red Horse. Excited eh. <laughs> Ayos talaga. Uy! Uy, binalik! <laughs> Yung parehas kayong taga-bundok.
Doorbell. Eh, doorbell naman pala. <laughs> Isa rin. Commentator ang kapatid mo.
R R, pa-shout out kami.
Hmm?
I-shout out mo kami.
Nagpa-shoutout?
Anong sabi mo?
Nagpa-shoutout man naman sa simbahan.
Ha? Anong sabi mo? Hinding hindi ka magkakagusto sa mataba. Talaga ba? Sure ka na ba dyan na hinding hindi ka magkakagusto sa mataba?
Hmm.
Eh ngayon nakita mo ako.
Hmm.
Eh ngayon nakita mo ako, sabihin mo ngayon kung hindi hindi ka magkakagusto sa mataba.
Ah.
Sabihin mo ngayon.
Sabihin mo ngayon. <laughs>
Okay.
Wow, dami niya na. Sarap niyan. Pa! Seasoning Bay. <laughs> Hindi na Salt Bae.
Hey. Eh, ito pala may... Yung pala tubig, pare. May tubig pala, ah.
Hmm, nagsado.
Ah.
Taral na tubig ang binigay sa'yo.
Yo, bumili ka.
Hmm.
Sige, sige.
Yung babo naman. <laughs>
Ano ba sinabi mo? Ah? Ano sinabi mo? Hoy! Sabi mo tubig.
Sabi tubig eh.
Alam mo, mahal, mahal na mahal kita.
Sus! Mahal mo lang naman ako paglasing ka.
Wow.
Hayaan mo na. Araw-araw naman akong lasing. <laughs> Oo.
Ah, ganun.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Alimpungatan. Bigla nawala yung lasing na idol. Kalasingan niya.